Mas tahimik ang lansangan ng Metro Manila nitong Huwebes. Di gaya ng mga nakaraang araw na umarangkada sa kahabaan ng UP sa Quezon City hanggang Mendiola ang jeepney caravan ng nagproprotestang mga tsuper. Ikaapat na araw na ng tigil pasada. 150,000 jeep ang kasama ayon sa grupong Manibela.
Tuloy po ang tigil pasada at tuloy ang transport strike. May mga strike centers pa rin tayo na nagkalat at sa ating mga mahal na mananakay, kung kayo po ang nasa kalagayan namin, sigurado akong lalaban din kayo kung kayo po ay mawawalan na ng hanap buhay.
Pero minaliit ng gobyerno ang bilang ng mga tsuper.
Sa first day ng strike, we noted siguro mga 500 people joined, no? Not less than 100 vehicles, no? But because the government has set up yung mga pwedeng libreng sakay.
Insofar as the disruption naman po sa pampublikong transportasyon, masasabi ko rin po na minimal yung effect. Meron po tayong inihanda na nasa total na 686 na sasakyan para po tumugon nga sa mga pasahero na walang masakyan. At out of that number, wala pa po yatang 100 yung aming na-dispatch.
Hindi man stranded, na perwisyo pa rin ang ilang mananakay.
Na-experience talaga dun sa office na ayun, ang dami nalilate. Dahil nga daw wala raw silang masakyan.
Bihira po dumaan po yung mga papunta pong Manila eh. Manila pa po kasi ako eh. Kaya mahirap po.
May ilang pamantasan na balik online classes muna hanggang matapos ang strike.
We did suspension on or shift on daily basis. But I saw other universities who made the shift from on-site to online for the entire week.
Pang-apat na beses na ngayong taon itong nationwide jeepney strike. Non-negotiable ang pagpalit ng lumang jeep ayon sa Transportation Department. Pero halos 3 milyong piso ang bawat modern jeep o minibus at gawa raw sa China ayon sa Manibela.
Mga minibus po na mga Euro 4 engine, galing po ito sa China. Yung mga palpak na makina sa China, yun na nga itinatapon sa atin para dito natin gamitin. Nasanay tayo doon sa mga made in Japan, kahit na surplus, pero napakadali niyang gawin. At maraming nagkalat na mga spare parts, unlike dito sa mga bago, wala talaga tayong makuhanan.
3 taon nang nagmamaneho ng minibus ang driver na ito.
Di wala na tayong magawa eh, gawa ng China eh.
Dahil hindi magkaareglo ang parehong panig at palapit na ang December 31 deadline, nagbabala ang Manibela. Hindi ito ang huling beses na may tigil pasada. Lois Calderon, CNN Philippines.